Mamimili na ng palay ang Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa mga magsasakang Novo Ecijano sa susunod na linggo. Ito ang ibinalita ni Governor Aurelio Matias Umali sa harap ng mga kawani ng Kapitolyo sa isinagawang flag raising ceremony sa New Capitol Ground nitong July fourteen, two thousand twenty-five.
That is why today we shall again embark on another important function of the provincial government, establishment of the Provincial Food Council, whose duty is to be able to arrest the low prices of palay na siya po nagpapahirap sa ating magsasaka. We are the rice carrier of the Philippines. It is incumbent upon us to do something. An intervention at this point is necessary. Sa ating po pamahalaan, panlalawigan, meron tayong budget, and I hope that we can start buying palay next week.
Matatandaang noong two thousand nineteen nagsimula ang Provincial Food Council sa pamimili ng palay sa mga magsasakang Novo Ecijano dahil na rin sa pag-iyak ng mga magsasaka na lumagapak ang presyo ng palay sa halagang nine pesos kada kilo. Nagsimula ang pagbagsak ng palay nang naipasa ang Republic Act eleven two oh three o ang Rice Tarrification Law noon ding two thousand nineteen.
In twenty nineteen, the price of palay went down to the dismay of everyone. Natatandaan ko po, bumaba ito sa presyong dose, onse, diyes, hanggang nuwebe. The passage of the Rice Tarrification Law did not meet the expectations of many.
Sinabi rin ni Governor Umali na kanyang kinonsulta ang lahat ng stakeholders at ang Sangguniang Panlalawigan para sa nasabing pagbabalik ng programa.
We shall go down and work. I expect no less than the department heads to support this program as we have done in the past. We shall not join the bandwagon of blaming others kung sino may kasalanan. But just like before, silently, we've done something for our farmers.
Samantala, nagbigay mensahe rin si Vice Governor Lemon Umali sa kanyang unang pagdalo sa flag raising ceremony.
Tayo po ay naririto para maglingkod ng mabilis, tapat at may malasakit. Hinihikayat ko kayong lahat na manatiling solido, katuwang ang ating mahal na Gobernador Oyie Umali. Sa ilalim ng kanyang liderato, nakita natin isang gobyernong may direksyon, may malasakit, at sa pagpapatuloy ng kanyang mga programa, asahan ninyo, ako po ay magiging kaagapay niya. Hindi lamang sa desisyon, kundi lalo sa pagtugon sa pangailangan ng Novo Ecijano.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.